Magandang araw sa inyo. Ako po si Dr. Miguel Santos, ang inyong lingkod, isang doktor na nangangalaga sa ating mga nakatatanda. Alam niyo ba kung ano ang mas nakakapagod pa sa pagtanda? Iyon ay ang paggising ng 2, 3 o kahit 4 na beses sa isang gabi para lang gumamit ng banyo. Hindi lang ito nakakainis, unti-unti nitong ninanakaw ang kalidad ng iyong tulog, ang iyong magandang pakiramdam at ang iyong lakas. Para sa marami sa ating mga kababayan na higit sa 40 anyos ito na ang tila karaniwang nangyayari. Pero heto ang isang bagay na bihirang sabihin sa inyo, ang madalas na pag-ihi sa gabi o ang tinatawag naming mga doktor na nocturia ay hindi lamang simpleng bahagi ng pagtanda. Ito ay isang senyales, isang bulong mula sa iyong katawan na nagsasabing mayroong bahagi sa loob mo na nangangailangan ng tulong. Sa katunayan, natuklasan sa mga pag-aaral mula sa Journal of Urology na mahigit 70% ng mga matatanda na higit sa 60 ang nakararanas ng nocturia, ngunit kakarampot lamang sa kanila ang tunay na nakakahanap ng lunas. Bakit? Dahil karamihan ay hindi alam na ang pagkain o ang mga tamang gulay ay natural na makapagpapakalma ng inyong pantog, makakabawas ng pamamaga, at tutulong sa inyo na sa wakas ay makatulog ng mahimbing sa buong gabi. At ang pinakamagandang bahagi, ang mga ito ay hindi mga kakaibang sangkap, ito ay mga simpleng gulay na mahahanap ninyo sa halos anumang lokal na pamilihan. Ngunit iilan lamang ang gumagana sa paraang tunay na kailangan ng inyong katawan. Kaya sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo ang tatlong pinakamabisang gulay upang matulungan ang inyong pantog na magpahinga sa gabi at kasama na rin ang inyong buong katawan. Pag-uusapan natin kung bakit mabisa ang bawat isa, kung paano ito kainin sa tamang paraan, at maging ang ilang bagay na dapat bantayan depende sa inyong kondisyon sa kalusugan.
Samahan niyo ako hanggang sa dulo dahil ang pangatlong gulay ay maaaring makagulat sa inyo, lalo na kung kayo ay nakararanas din ng pamamanas o may problema sa blood sugar. At kung nakakuha na kayo ng halaga mula sa aming channel, maglaan sana kayo ng isang segundo para pindutin ang subscribe button, mag-iwan ng komento sa ibaba tungkol sa inyong karanasan. Ang iyong kwento ay maaaring eksakto kung ano ang kailangang marinig ng iba ngayon. Ngayon, simulan na natin sa unang gulay sa ating paglalakbay pabalik sa isang payapa at walang patid na tulog. Maaaring iniisip ninyo na ang pipino ay isang malutong na pampagana lamang sa inyong plato, marahil ay isinasawsaw sa suka o inihahalo sa ensalada. Ngunit pagdating sa pagpapakalma ng inyong pantog at pagpapanatili sa inyo sa mahimbing na tulog sa gabi, ang simpleng berdeng gulay na ito ay kamangha-manghang mabisa. Karamihan sa mga tao ay ipinapalagay na ang mga pipino ay halos tubig lamang at totoo iyon, mga 95%. Ngunit dito nagiging kawili-wili ang tubig na iyon ay hindi lang ordinaryong tubig. Ito ay may structured na anyo na tumutulong sa paglinis ng inyong mga bato sa umaga habang binabawasan ang pag-ipon ng likido sa gabi. Ibig sabihin, ginagamit ng inyong katawan ang hydration na iyon ng mas maaga kung kailan ito dapat gamitin at hindi habang sinusubukan ninyong magpahinga. Ito pa lamang ay makakatulong na bawasan ang presyon sa inyong pantog kapag nakahiga na kayo, lalo na kung kakainin ninyo ang pipino ng mas maaga sa araw tulad ng sa tanghalian o maagang hapunan. Pero simula pa lang iyan, ang mga pipino ay puno ng isang plant compound na tinatawag na cucurbitacins na pinag-aralan ng mga mananaliksik sa International Journal of Molecular Sciences para sa mga epekto nitong anti-inflammatory, lalo na sa mga tissue ng pantog at prostate. At para sa mga kalalakihan na higit sa 60 ito ay napakahalaga.
Dahil kapag ang prostate ay bahagyang lumaki, isang kondisyon na tinatawag na BPH, naiipit nito ang daluyan ng ihi. Iyon ang dahilan kung bakit maaaring nararamdaman ninyo ang palaging pag-ihi ngunit mahina naman ang daloy at palaging may pakiramdam na may natitira pa. Ang pipino ay makakatulong na mapawi ang pamamagang ito at dahan-dahang i-relax ang pader ng pantog na nagbibigay sa inyo ng mas mahusay na kontrol at mas kaunting pagpunta sa banyo pagkalipas ng hating gabi. Nakikinabang din ang mga kababaihan. Ang mga pagbabago sa antas ng estrogen pagkatapos ng menopause ay maaaring makairita sa lining ng pantog na humahantong sa biglaang pagnanais na umihi sa gabi. Ang mga hydrating mineral ng pipino, lalo na ang potassium at magnesium, ay tumutulong na pakalmahin ang mga signal ng nerve at patatagin ang pag-urong ng mga kalamnan sa urinary tract. At heto ang isang bagay na sinasabi sa akin ng maraming senior: iniiwasan kong uminom ng tubig sa gabi, pero gising pa rin ako. Iyon ay dahil hindi lamang likido kundi ang komposisyon ng pagkain ang nakakaapekto kung paano nag-iipon o naglalabas ng tubig ang inyong katawan. Ang pagkain ng pipino bilang bahagi ng isang magaan na hapunan ay tumutulong sa inyong katawan na natural na maglabas ng labis na likido bago matulog sa halip na itago ito at ilabas lahat pagsapit ng 2:00 ng madaling araw. Mag-ingat lang sa atsarang pipino. Alam kong masarap ito, lalo na sa kanin o sandwich, ngunit madalas itong naglalaman ng mataas na antas ng sodium na nagiging sanhi ng pag-ipon ng mas maraming tubig sa inyong katawan, hindi kabaligtaran. At iyan ay maaaring aktwal na magpataas ng dalas ng pag-ihi sa gabi. Kaya't piliin ang sariwa at binalatang pipino. Hiwain ito ng manipis at haluan ng kaunting katas ng lemon at olive oil. Masarap na at maganda pa sa pantog. Subukang kainin ito ng hindi bababa sa 3 hanggang 4 na oras bago matulog para sa pinakamahusay na epekto.
Ngayon, kung ang pipino ay nagdudulot ng ginhawa sa pamamagitan ng pagpapalamig sa pantog, ang susunod na gulay naman ay gumagana sa isang bagay na mas malalim, ang pagpapanumbalik ng kontrol sa mga kalamnan ng inyong pantog mula sa loob. Pag-usapan natin ang espinaka. Hayaan ninyong sabihin ko sa inyo ang isang bagay na madalas napapalampas ng marami. Ang madalas na pag-ihi sa gabi ay hindi palaging tungkol sa inyong pantog. Minsan ito ay ang inyong nervous system at mga kalamnan na hindi nag-uusap ng maayos. At kung iyon ang kaso, walang anumang pagbabawas ng tubig o pag-ooras ng pag-inom ang gagana dahil ang problema ay panloob. Dito na pumapasok ang espinaka. Ang simpleng madahong gulay na ito ay higit pa sa iron at lakas ni Popeye. Ito ay isang natural na pampatatag ng pantog at sumusuporta sa mga nerve. Ganito iyon, ang espinaka ay isa sa pinakamayamang gulay na mapagkukunan ng magnesium, isang mineral na tahimik na gumagawa ng daan-daang trabaho sa inyong katawan. Ngunit isa sa pinakamahalagang papel nito ay ang pag-regulate ng function ng kalamnan at nerve. Ang inyong pantog ay isang kalamnan. Ito ay umuurong at nagre-relax buong araw at gabi upang mag-imbak at maglabas ng ihi. Kapag bumaba ang antas ng magnesium, lalo na sa mga nakatatanda, ang pantog ay maaaring maging magugulatin, nagpapadala ng mga biglaang senyales upang umihi kahit kaunti pa lang ang laman. Iyon ang nagiging sanhi ng mga nakakainis na biglaang pagpunta sa banyo sa gabi na nakakaabala sa inyong pahinga. Ipinakita ng isang pag-aaral mula sa journal na Neurourology and Urodynamics na ang mga nakatatanda na may mas mataas na dietary magnesium levels ay nakaranas ng mas kaunting yugto ng nocturia kumpara sa mga kulang nito. At alam nyo ba, mahigit 50% ng mga taong lampas 60 ay hindi nakakakuha ng sapat na magnesium mula sa kanilang pang-araw-araw na pagkain.
Bakit? Dahil marami sa atin ang umiiwas sa mga madahong gulay, lalo na sa gabi, sa pag-aakalang mahirap itong tunawin. Ngunit ang espinaka, kapag bahagyang iginisa o pinasingawan, ay nagiging banayad sa tiyan habang pinapanatili ang mga nutrisyon nito. Magdagdag lamang ng isang kurot ng olive oil at bawang at meron na kayong pampaganang hindi lang masarap, kundi sumusuporta rin sa kalmadong pagdamdam ng inyong katawan sa magdamag. Ngunit hindi lang iyan. Naglalaman din ang espinaka ng betaine, isang compound na tumutulong na bawasan ang antas ng homocysteine. Ano iyon? Ito ay isang uri ng inflammation marker na nauugnay sa stress sa puso at bato. Sa pagpapababa nito, hindi direktang sinusuportahan ng espinaka ang mga bato upang hindi sila magtrabaho ng sobra habang kayo ay natutulog. At kung kayo ay isang taong namamahala sa blood sugar, ang espinaka ay nagbibigay sa inyo ng isa pang panalo. Napakababa nito sa glycemic index, ibig sabihin hindi nito biglang itataas ang inyong insulin o mag-uudyok ng pagbaba ng blood sugar na isa pang sanhi ng nocturia na hindi alam ng marami. Gusto ko lang magbahagi ng isang paalala kung mayroon kayong kidney stones, lalo na ang mga oxalate-based na bato, kausapin muna ang inyong doktor bago magdagdag ng masyadong maraming espinaka. Mataas ito sa oxalates at bagamat nababawasan ito sa pagluluto, ang moderasyon ay susi. Ngunit para sa karamihan ng mga tao, ang pagdaragdag ng espinaka sa inyong hapunan, kalahating tasa lang na pinasingawan, ay isang simpleng paraan upang matulungan ang inyong pantog na manatiling tahimik, ang inyong mga nerve na manatiling kalmado, at ang inyong tulog na manatiling mahimbing. At kung pinapalakas ng espinaka ang sistema mula sa loob, ang ating susunod na gulay naman ay gumagana na parang isang banayad na flush, inaalis kung ano ang hindi dapat manatili at ginagawa ito nang hindi ginugulo ang pantog sa gabi.
Tingnan natin ang zucchini. Maaaring hindi ang zucchini ang pinakakilalang gulay sa basket, ngunit huwag ninyong maliitin ang malambot nitong balat at banayad na lasa. Malaki ang maiaambag nito pagdating sa kung gaano kadalas kayo gumigising sa gabi para umihi. Heto ang dahilan kung bakit napaka-espesyal ng zucchini, lalo na para sa mga senior na higit sa 60. Ito ay tinatawag kong matalinong pampahydrate. Nagtataglay ito ng mataas na dami ng tubig, oo, ngunit hindi tulad ng ibang mga pagkaing matubig na biglaang bumabaha sa inyong sistema. Dahan-dahang inihahatid ng zucchini ang moisture na iyon kasama ang mga electrolyte na tumutulong sa inyong katawan na magpasya kung saan at kailan maglalabas ng likido. Ibig sabihin, mas kaunting stress sa pantog sa gabi. Ngunit ang tunay na mahika ay nasa fiber ng zucchini, partikular na ang soluble fiber na tumutulong na balansehin ang blood sugar at suportahan ang kalusugan ng bato. Hayaan ninyong ipaliwanag ko kung bakit iyon mahalaga. Kung ang inyong blood sugar ay hindi matatag, sinusubukan ng inyong mga bato na ilabas ang labis na asukal sa pamamagitan ng ihi. At hulaan ninyo kung kailan iyan karaniwang nangyayari: sa gabi, kapag ang inyong katawan ay sinusubukang magpahinga. Pinapabagal ng zucchini ang pagsipsip ng asukal sa dugo, kaya't hindi ninyo nauudyukan ang mga biglaang pagpunta sa banyo sa gitna ng gabi. Ito ay lalong nakakatulong para sa sinumang may pre-diabetes, diabetes o kahit insulin resistance lang. Sa katunayan, isang pag-aaral noong 2020 na inilathala sa Nutrients Journal ay natuklasan na ang mga diet na mayaman sa soluble fiber tulad ng uri na matatagpuan sa zucchini ay nagpababa sa parehong fasting blood sugar levels at dalas ng pag-ihi sa gabi sa mga nakatatanda na may metabolic syndrome. Iyon ay isang magarbong paraan ng pagsasabi na kumain ng mas maraming zucchini at maaaring mas kaunti ang pag-ihi ninyo sa gabi.
Ngunit may iba pang nangyayari rito. Naglalaman din ang zucchini ng vitamin B6 na tumutulong na i-regulate ang inyong circadian rhythm, ang panloob na orasan na nagsasabi sa inyong katawan kung kailan matutulog, kailan gigising, at oo, kahit kailan iihi. Kapag mababa ang inyong antas ng B6, maaaring mawala sa tono ang rhythm na ito at maaaring maging mas aktibo ang inyong mga bato sa gabi kaysa sa nararapat. Tumutulong ang zucchini na dahan-dahang ibalik ang balanseng iyon. Dagdag pa, napakadali nitong tunawin, kaya kung iniiwasan ninyo ang mga gulay sa hapunan dahil nagdudulot ito ng pakiramdam na bloated o mabigat bago matulog, ang zucchini ay isang banayad na alternatibo. Maaari ninyo itong pasingawan, i-roast o kahit durugin na may kaunting olive oil at herbs. Simple, nakapapawi at epektibo. Isang paalala lang, kung meron kayong mababang presyo ng dugo, ang natural na taglay na potassium ng zucchini ay maaaring bahagyang magpababa pa nito, kaya't ipares ito sa kaunting asin at kainin ng mas maaga sa gabi sa halip na bago mismo matulog. Ang zucchini ay hindi lang malambot sa inyong tinidor. Malambot din ito sa inyong pantog, sa inyong blood sugar at sa inyong sleep cycle. Isang perpektong gulay para sa gabi kung mayroon man. Kaya ngayong nakita na ninyo kung ano ang magagawa ng tatlong gulay na ito, tapusin na natin ang lahat sa ilang banayad na paalala at isang bagay na sana ay baunin ninyo ngayong gabi. Alam ninyo, minsan ang pinakasimpleng pagbabago, iyong mga nagtatago mismo sa inyong kusina, ang siyang nagdudulot ng pinakamalaking pagkakaiba. Isang hiwa ng pipino sa tanghalian, kaunting pinasingawang espinaka sa hapunan, isang maliit na pampaganang zucchini sa inyong panggabing pagkain. Walang mga tableta, walang mga komplikadong gawain. Pagkain lang, tunay na nakapagpapagaling na pagkain na dahan-dahang gumagabay sa inyong katawan pabalik sa balanse.
Kung kayo ay nahihirapan sa mga pagbisitang iyon sa banyo sa gabi, pakiramdam na ninanakaw ang inyong tulog sa bawat pagpunta, sana ay nagbigay ng kaunting pag-asa ang ating talakayan ngayon. Dahil hindi pa huli ang lahat. Maaari pa rin kayong magpahinga ng malalim. Maaari pa rin kayong gumising na may malinaw na isip, matatag na pakiramdam at puno ng enerhiya. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng maliliit na regalo sa inyong katawan bawat araw at hayaan ang mga pagpiling iyon na magbunga ng isang bagay na mas mabuti sa paglipas ng panahon. Narito ang isang mahalagang aral na nais kong iwan sa inyo: ang pag-aalaga sa ating kalusugan habang tayo ay nagkakaedad ay hindi isang malaking laban na kailangang panalunin sa isang gabi. Ito ay isang koleksyon ng maliliit na tagumpay araw-araw. Ang pagpili sa pipino kaysa sa atsara, ang pagdaragdag ng espinaka sa inyong sinigang, ang mga ito ang tunay na laban na ating pinapanalo. Sa bawat tamang pagpili, binibigyan natin ang ating sarili ng regalo ng mas magandang bukas. Kaya ngayong gabi, habang inihahanda ninyo ang inyong pagkain, subukang idagdag ang isa man lang sa mga gulay na ito. Pansinin kung paano tutugon ang inyong katawan at kung makatulong ito kahit kaunti lang, ipagpatuloy ninyo. Ganyan gumagana ang paggaling. Kung ang video na ito ay nakaantig sa inyo o kung sinubukan ninyo ang isa sa mga tip na ito at nakatulong ito, mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba. Gustong-gusto kong marinig ang inyong kwento. Hindi ninyo alam, ang inyong mga salita ay maaaring maging inspirasyon para sa iba na gawin ang unang hakbang na iyon. At huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya na maaaring makinabang din dito. Magkasama bumubuo tayo ng isang komunidad kung saan ang pagtanda ay hindi nangangahulugang pagsuko. Ito ay nangangahulugang pagiging mas malakas, mas matalino, at oo, mas mahimbing matulog. Hanggang sa muli, alagaan ninyo ang inyong sarili.
Karapat-dapat kayo sa mga payapang gabi at masayang umaga, at nagsisimula iyan minsan sa kung ano ang nasa inyong plato.